Kung gaano nila tayo inalagaan ng maliit pa tayo. Sana ganun din ang pag-alaga natin sa kanila kapag tumanda na sila. Kung gaano nila tayo ka mahal ng mga maliliit pa tayo. Makikita niyo po, mga kaidol, yung may mga bibi na karga-karga, yung may mga ano. Grabe sila makapagyakap sa kanilang mga anak ng mga maliliit pa. Grabe makakiss. Sana kapag lumaki na tayo, ibalik naman natin sa mga magulang natin. Kasi sila naman ang nangangailangan ng pag-aaruga.
Mga kaidol, og mga magdabok to pa og dugay nimo pagmon kay naa ta sa bundok no niya, basi makaagaw ta og atensyon sa ubos. Kaya diri sa paligid basi mapansin nila nga may nagpalingas sa dugay kayo. Kasi ganhion ta. Mo na nagdabok lang ko ganiha og magpataboy sa mga para mga kaidol, pinatay ko na yung ano ko, yung apoy ko kasi ano, mga kaidol, matutulog na tayo. Matutulog na tayo, mga kaidol. Nag-ano pala ako kanina, hindi ko na masyado pinaanuhan yung video ko, hinabaan kasi pinatay ko kaagad yung apoy ko, mga kaidol, kasi baka makaagaw ng atensyon para sa iba na nakapaligid dito eh. So matulog na tayo, mga kaidol. Wala ko sa mag-ano lang ta, mag kulokbong lang ta sa dero sa ilawom sa ano, mga kaidol, duyan. Sa ilawom sa duyan maka video magyapon ta kay taas-taas magyapon na atong pagtulog ron sa nang orasa ron. O mga kaidol, oh. Alas 9 na sa gabi. Tulog na ta. Good night, mga kaidol, hanggang sa susunod ko pong video. Pa ako nakahiga, mga kaidol, pero talagang hindi ako makatulog. Hindi ko alam. Grabe ang antok na ako pero hindi pa talaga ako makakatulog, mga kaidol. Iniisip ko yung sitwasyon sa pag-uwi ko. Hindi ko alam kung anong... Oh, kasi mga kaidol, nabalitaan ko na yung may-ari ng lupa yata is parang binibenta na nila yung lupa nila at yung bahay namin.
Yung bahay namin, mga ka-idol, doon. Nakatirik sa lupa nila. Kaya talagang na ano ako, mga ka-idol. Talagang nag ano ako na uuwi ako. Kailangan makauwi ako kasi kailangan makauwi ako, mga ka-idol, kasi para malaman ko kung anong nangyari sa bahay namin. Kasi syempre naman, mga ka-idol, kahit ako lang mag-isa ang uuwi doon, kahit ako na lang mag-isa ang titira doon, syempre, mga ka-idol, kailangan ko pa rin alamin kung ano, kasi balita ko, mga ka-idol, yung mga gamit namin is sinunog. Tapos syempre hindi ko alam kung saan yung ibang gamit namin, kung may gamit pa ba akong maanuhan, madadatnan. Kung may gamit pa ba akong madadatnan, mga ka-idol, kasi talagang sabi nung kapitbahay namin is sabi nung kapitbahay namin, mga ka-idol, is yung bahay daw namin is gusto na ipasira sa may-ari kasi wala na rin naman nakatira. Wala naman daw nakatira at kumbaga siguro baka ibibenta na nila yung ano nila, lupa, kasi hindi naman yun sa amin talaga. Kumbaga, kaya gusto kong umuwi, mga ka-idol, kasi syempre kahit papano, mga ka-idol, is yung bahay na yun, doon ako lumaki. Kumbaga, andun, buhay pa sila mama at papa. Nung buhay pa sila mama at papa, doon kami. Kumbaga, yun yung masasabi ko talaga na, ay, nakakaiyak. Yun talaga yung masasabi ko, mga ka-idol, na bahay talaga namin. Kumbaga, yun talaga yung totoong bahay ko. Doon ako umuwi, doon ako. Tapos mabalitaan ko, mga ka-idol, na pinasunog sa may-ari ng lupa. So, parang napakahirap, mga ka-idol. Kaya gusto kong umuwi sa amin. Kaya tiniis ko matulog dito sa gubat, mga ka-idol, para lang gusto kong makita yung bahay namin na nandoon pa, yung buo pa, yung makita ko lang yung bahay namin na hindi totoong sinunog. Kasi, mga ka-idol, sabi nung kakilala ko is yung bahay daw namin is pinasira na may-ari ng lupa. Pinasira na nung may-ari ng lupa, mga ka-idol. Tapos ngayon, parang yung mga gamit yata namin, pinasunog na. Tapos yung iba na mapakinabangan is kinukuha na ng mga kapitbahay. Mga ganun ba? Ay, hindi kasi daw nila alam kung saan ako. Hindi nila alam kung saan ako tatawagan, kung saan ako <sighs> kukontakin. Kaya mahirap, mga ka-idol, mahirap yung Mahirap na kahit ano mga ka-idol, kahit sobrang hirap sa pagpauwi ko dito, talagang naglakad lang ako papunta dito. Hindi ko alam na wala akong pakialam sa pagod, sa init, sa kakahinatnan ko, sa paglalakbay ko kahit ako lang mag-isa. Gusto ko makarating kaagad sa amin kasi gusto ko makita yung bahay namin na buo pa. Kasi ano mga ka-idol eh, yun lang yung ano eh, kumbaga yun lang yung memories sa akin. Na sana hindi nila sinira, sana hindi nila sinunog, o kahit ibenta sana nila yung ano mga ka-idol, kahit ibenta sana nila yung lupa nila, basta hindi lang sana nila sunugin yung bahay namin. Talagang mahirap mga ka-idol, mahirap. Mahirap talaga sa kahit naman ano malayo ako, kumbaga sana may ano man lang sila, kay may ano pakialam man lang sila na uy, may anak pa pala yung may-ari ng bahay nito, baka uuwi yun dito, pag uwi wala nang matirhan. Ang ganun mga ka-idol. Kaya sobrang hirap sa akin na mabalitaan ko na wala na kaming bahay, wala na akong bahay na mauuwian. Baga, una, intindihan ko naman mga ka-idol sa may mga may-ari ng lupa, binibenta yung lupa nila, pero hindi naman siguro kailangan sunugin o kaya hindi naman kailangan siguro sirain yung ano doon, yung bahay, kasi hindi nila alam kung anong meron sa bahay na yun eh. Baga, kahit ganun lang yung bahay namin mga ka-idol, yung kahit ano pa siya, kahit sira-sira pa o kahit ano, buo lang yun sa kwarto ng mga ka-idol, pero sa may kusina, hindi. Pero doon yung pinakamagandang nangyari sa akin, yun yung pinakamasayang part na nakikita ko na.
Sa lahat ng pagsubok talaga mga ka-idol, ito yung pinakamahirap talaga. Ito yung pinakamabigat para sa akin.
Na malaman ko na pinasunog yung mga gamit namin at pinasunog yung mga gamit namin sa may-ari ng lupa. Okay lang naman sana siguro hindi ganito yung naramdaman ko kung ano mga ka-idol, kung pinaalam nila sa akin para kahit papano yung hindi naman nila sunugin yung mga gamit. Parang mahirap yun mga ka-idol kasi Parang sobra naman din. Oo, ando naman yung nakikitira lang kami doon sa yung lupa na yun. Nakikitira lang kami pero ewan ko, hindi ko alam mga ka-idol kung malaman na lang to bukas kung anong may bahay pa ba akong mauuwian o ano. Kung may matitirhan pa ba ako o wala na talaga. Kasi mga kaidol, kahit dito ako sa baba, kahit nakikita nyo na laki na pinagbago ko, iba yung buhay ko noon at iba yung ngayon, pero mas masaya ako doon. Pag doon ako sa bahay namin titira, kahit ako lang mag-isa, kahit wala na sila mama, kahit wala na sila papa, masaya ako doon. Pag sana hindi nila talaga, sana talaga mga kaidol, pinagdadasal ko talaga na hindi nila sinira yung bahay. Pinagdadasal ko mga kaidol, sana pag uwi ko may bahay pa akong madatnan. Sana makita ko pa yung bahay namin. Kasi yun na lang yung meron ako, alaala sa pamilya ko. Sana naman po mga kaidol ko, kasi mga kaidol hindi nila ako maintindihan kung bakit kailangan kong ibuwis ang buhay ko para makauwi lang ako. Kung alam nyo lang po, yung bahay na yun ang bumubuo sa akin. Wala po akong ibang mapuntahan kapag uuwi ako dahil wala naman po akong kamag-anak. Wala akong tiyahin doon. Walang kapatid si Papa. Wala rin kapatid si Mama doon. Kaya nag-iisa lang po talaga ako kapag umuwi doon. Kung meron mga kapitbahay na tumutulong sa akin, pero pinapatulog ako sa bahay nila, pero mas pinili kong manirahan sa bahay namin kahit sinasabi nila na puro lang kasakit, ang sobrang sakit lang na mararamdaman ko kapag nandun ako sa bahay. Pero yun po yung tingin nila kapag nandun ako. Pero kapag nasa bahay po ako, doon ko maramdaman na buo ako. Doon ako lumaki, doon yung pamilya ko. Kaya hindi ko ipagpapalit yung bahay namin kahit kanino. Yun na lang ang meron ako mga ka-idol. Sana, hinihiling ko po, sana meron pa akong madatnan. Pero grabe na rin talaga pag sinira pa nila yun. Talagang wala na silang awa sa akin. Talagang sinagad-sagad na po nila ako.
Alam ng kapitbahay na yun lang ang naiwan sa akin. Yun ang alaala na meron akong pamilya. Pero kahit yun mga ka-idol, parang gusto pa nila ipagkait sa akin.
Kasalanan ko rin ba kasi, hindi ko alam mga ka-idol kung kasalanan ko rin ba kasi hindi ako nag-update sa kanila kung saan na ako. Baga wala na silang balita, akala nila eh, tuluyan ng abandonado yung bahay. Pero okay lang naman sana mga ka-idol kung may nagsabi sa akin na, oh Ligaya, bahay nyo, kumbaga nasira na, tapos yung mga gamit, pinatabi ko muna sa kapitbahay o ano, mga ganun ba. Pero hindi ganun yung nangyari mga ka-idol. Kumbaga may nagsabi sa akin na ang bahay namin is pinasira. Tapos yung mga gamit is pinanguha ng kapitbahay. Tapos yung mga damit daw, yung mga damit at ibang gamit is sinunog na kasi hindi na rin naman magagamit at hindi na gagamitin. Kumbaga, hindi yun yung rason eh. Kumbaga, hindi para sa akin mga kaidol, parang hindi sapat yung ganun eh. Kumbaga na, alam naman nila na nandun, doon ako. Kumbaga alam naman nila na kung uuwi ako, yun lang ang uwian ko.
Ng ano nila mga ka-idol, porkit hindi ako umuwi sa bahay namin, porkit hindi nila alam kung saan ako, kahit sila ang may-ari ng lupa eh, may karapatan na silang sirain. Sa totoo lang mga ka-idol, matagal na kami dun, ilan na eh, kumbaga hindi pa nagkaanak sila mama at papa, doon na kami tumira. Tapos pumayag naman sila na doon kami magtayo ng bahay. Kaya napakahirap mga ka-idol. Siyempre ngayon hindi ko alam kung anong rights ko doon. Ang alam ko lang, wala silang karapatan sirain ang bahay namin kahit sa kanilang lupa yun. Kasi binigyan nila kami ng rights para magtayo ng bahay dun eh. Wala lang tao yung bahay. Dapat pala na ipasira na rin nila. Kaya kailangan nilang ibenta. Kung ako lang talaga mga ka-idol, kung pwede kong bilhin lang yung natayuan ng bahay namin, gagawin ko. Para hindi lang nila masira. Pero alam ko naman mga ka-idol na mahirapan. Mahirapan akong makalikom ng pambili nun.
Kaya napakahirap mga ka-idol. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Hindi ko alam kung basta gulong-gulo yung isip ko mga ka-idol. Alam ko na wala akong mahingan ng tulong kundi sarili ko lang. Pero kakayanin ko. Kakayanin ko kahit ako lang mag-isa. Kahit anong hirap mga ka-idol, kinakaya ko para makarating lang ako. Maligtas at makauwi sa bahay namin. Pero hindi ko alam kung may madadatnan ba ako. Hindi ko alam kung may bahay pa ba ako. Hindi ko alam kung saan ako tutuloy nito pagdating ko doon. Walang kasiguraduhan tong lakad ko mga ka-idol. Sa palaran lang talaga. Kailangan ko sumugal para malaman ko yung totoo. Pero ano man ang kahinatnan nito, hindi ko alam kung paano na ako pagkatapos nito mga ka-idol. Sana tulungan niyo po ako. Tulungan niyo po ako makapag-isip na mabuti at hindi mapahamak sa kung anong magiging desisyon ko. Tulungan niyo po ako mga ka-idol. Kasi wala po akong ibang mahingan ng tulong kundi kayo lang. At maraming salamat po sa inyong lahat.